Tayo ng, sa tamang daan at kaya niya tayong idisiplina, hindi lang naman ina.
Sabi na. Yes.
Pero,
Tagalog, Tagalog.
pero,
Filipino, Filipino. Yes.
Ang ang ama sa iba, ibawa sa aking sa aking ama.
Oh.
Disipli, disiplina to, disiplina, disiplina to siya pero sobra. Sobra disiplina mamunal og maayo, di ba kayo? Ang inyong ama baka mapagalitan kayo, di ba? O, di ba sobra kayo makulit, di ba? Pinapaluan, pinalo kayo.
Lalo.
Pinalo kayo.
Sumama daw dapat dahil yung mga ama, pag nagagalit sa anak, sobra kong makadisiplina.
pero, pero hindi na pero hindi naman lahat ng ama ay ganyan ma, ah, magalit.
Halos paluin na. Yun. Yes.
Pero sa akin, ah, ang aking ama ay ay ah, ah, ang aking ina ay kuan, sobra siya kanang mukuan bitaw mo disiplina sa ama, pero kanang saktan pa biya ni sir.
So yung ina niya, mas sobra kung makadisiplina sa kanyang ama, na kung saan nasasaktan na ang mga anak dahil sa ginagawa ng ina sa kanilang ama. Yes.
Di ba, ah, hindi mo hindi mo maranasan ang lupit ng ng iyong ama dahil di ba nasa malayo siya?
Yes, dito. Panig ng ama. Yes, dagdag?
Masasabi mo lang yan dahil nakikita mo yan sa iyong kalagayan ngayon. Kung hindi mo lang nakiki kung hindi lang siguro ganyan ang kalagayan mo ngayon, hindi mo siguro masasabi yan.
Yes, yes, yes.
Master.
Yes, listen, listen. Okay. Oh, suko na ang taga-ama. Yes, Jason. Okay. Pakinggan natin ang paliwanag ni Jason. Jason, sino Jason?
Hindi naman lahat ng ama kapag pinapagalitan ang kanilang anak, sinasaktan. At ang ina naman, kung pinagalitan tayo,
Siyor.
sobra na kapag sila ay nagalit, kita ay tayo.
Tayo, tayo.
Oh, ito ang kanyang paliwanag. Hindi lahat ng ama ganon magalit, ganon magdisiplina. No? Mayroon din ang kanila, halimbawa ang kanila daw mga ina ay tulad ng sinasabi niyong ama na kung saan sobra kong makadisiplina.
Bitaw. Balik-balikan pa yun makakalagot.
Ano, ano, ano ang maisasagot ninyo? Yes, Bernadette.
Sembrano.
Ding, ayay ka.
Pwede dong
Sug, ding, sug, ding. Ding.
Kubi.
Hindi naman lahat ng ina ang sobrang disiplina. Para sa akin, ang ina yung ang igagalang ko dahil siya yung nagpapalaki sa amin. Tapos, hindi ko naranasan pagmamahal ng isang ama. Tapos, naranasan ko lang na na lumalaki ako sa aking stepfather, pero sobra ang kanyang pagdisiplina. Hindi hindi ka hindi ka sasaktan ng kanyang kamay, hindi ka sasaktan, hindi ka sasaktan ng mga ano-ano dyan, pero pag nagagalit siya,
Oo.
Sobra.
hindi lang ako yung hindi lang ako yung sinasaktan niya, pati yung mama ko kapag nagagalit siya. Kapag lumabas ka tapos pumasok ka sa bahay, hindi yung hindi lubid yung ma ano mo ma maabutan mo, kundi
Maabutan mo.
Sakit.
Bagos.
Masakit.